Ilang magulang, hati ang opinyon sa usapin ng school calendar. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Hati ang pananaw ng ilang mga mag-aaral at magulang sa muling pagbabago ng school calendar sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Ito'y matapos i-anunsyo ng Department of Education o DepEd na unti-unti nang ibabalik ang dating school calendar kung saan Hunyo ang simula ng klase habang papatak naman ng Abril hanggang Mayo ang bakasyon. Ayon sa isang estudyante ng Ramon Magsaysay High School, panibagong adjustment na naman ito para sa kanila. Gayunpaman, pabor sa ilang mga magulang ang pagbabalik sa dating school calendar upang makaiwas umano ang mga mag-aaral sa sobrang init ng panahon. Giit pa ng mga magulang, kawawa ang mga estudyante dahil bukod sa mainit na classroom, nakadadagdag din sa init ang pagsisiksikan ng mga ito. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.